Hello guys! For today's video guys ay nagkonduktor muna ako kay Papa John guys. At ayan guys, may dalawang pasahero na college ang sumakay sa amin guys. Kaya thank you talaga Lord dahil makabigay na kami ng baon sa aming estudyante mamaya or bukas guys. Kaya ayan, tingnan nyo ang ating dialysis warrior guys. Laban pa rin yan sa buhay guys. Kaya kahit bawal kay Papa John mamasada, pero wala talaga kaming magagawa. Kaya laban pa rin Papa John para sa pamilya. Kaya mo yan. Pray lang talaga tayo kay God. Dahil kung ipagkaloob ni Lord na i-bless tayo sa pag-vlog, balak ko talaga na mag-open ng tindahan para hindi na makabiyahe si Papa John natin guys. Dahil magbantay na lang siya ng tindahan. At fast forward guys, dito na pala kami sa palengke. Nagbili kami ng haluan guys. Inutusan lang pala kami ng pinsan ko guys. At maganda talaga dito magbili guys sa palengke. Kasi nga libre ang pagpalinis guys. Kasi 'di ba ang hirap talaga maglinis ng haluan guys. At ayan, gipa-slice na lang namin guys para hindi na talaga mahirapan ang magluto guys. Ito pala ang talipapa namin guys. At ito yung pabinta nila. May mga hito sila guys, may tilapia. At saka may daing din sila guys. Napakasarap talaga ng daing dito sa Bunawan, Agusan del Sur guys. Kasi hindi talaga maalat ang mga daing dito. Bali mga tilapia yan siya at mga haluan guys na hindi maubos sa pagpabinta nila ay ginawa nilang daing. Kaya hindi talaga yan maalat ang mga daing dito guys. Kung matikman nyo lang sana ay hanap-hanapin nyo talaga ang masarap na daing dito guys. At after pala sa isdaan ay pumunta na sa lamasan guys. At ayan, bumili ako ng kunting bombay at saka kunting ahos guys. Kasi Kasi kunti lang talaga ang budget natin guys. At ayan, may sibuyas bombay na tayo at may ahos akong nakuha guys. At dito nakakuha rin ako ng kunting luya at saka kamatis guys. Bali ang kamatis ay hindi talaga yan mawawala sa atin guys kung magluto tayo kasi napakasarap talaga ang kamatis guys. Lalo na kung magsabaw tayo ng isda. At ayan, super mahal pa talaga ng kamatis nila guys. At pagkatapos namin sa palengke ay umuwi na kami ni Papa John at dumaan pala si Papa John ng uling kasi nga nagbili din kami ng isda kay magsugba kami ng isda sa bahay guys.
At fast forward guys, dito na kami sa bahay at nakasugba na ako ng isda guys.
Inihaw, sinubang isda guys. Sinubang isda guys, ang ating ulam ngayong gabi. Yan guys, malapit na talaga yan maluto guys.